Magandang tanghali sa inyong mga lahat dyan mga idol. Dito tayo sa ating garden. Oh. Dito tayo sa ating garden kasi napansin ko yung aking sili ay puno na ng hinog. Mga idol, oh. Ang dami, oh. Ang dami mga siling hinog, oh. Ayan, oh. Oh. Grabing sili na yan, oh. Puro hinog na, oh. Ang dami, oh. Ayan, oh. Oh. Ang daming hinog ng aking sili mga idol, oh. Ibang klase to, oh. Puro hinog na, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang dami, oh. Oh, hanggang dun, oh. Grabe. Nakita niyo yung sili ko mga idol, ang grabe hinog. Makakalibre na naman tayo ng sili nito. Matagal-tagal ang ano niyan, matagal na rin maubos niyan. Tsaka yung aking papaya mga idol, nakikita niyo yung mga papaya ko idol. Ayan, oh. May bunga na siya yun. Ayan, oh. Ayan, oh. Ah, tapos yung saging ko na tinanim yan, oh. Mukhang mal- lumalaki na yan, oh. Ayan, oh. Yun. Yung talbos ko mga idol, ah, ngayon lang umano, ngayon lang nagkaroon ng talbos ulit, oh. Ayan, ang dami, oh. Ayan, oh. Ang daming talbos na naman yung aking ano, ang aking kamote. Daming talbos. Daming sili mga idol. Kunin na natin to mga idol, na ating sili. Baka maunahan pa tayo ng kukuha nito. Ang dami, ang, ang daming kumukuha ng sili dito mga idol. Ang mga idol, ang daming sili mga idol. Kunin natin ito mga sili mga idol, ang dami, oh. Oh. Daming sili. Oh. Grabe sili nito. Kunin na natin ito mga idol. Makakalibre na tayo idol ng sili mga idol. Ah, tanghali mga idol. Katatapos ko lang kumain. Habang break time, kunin natin yung ano, yung mga sili na to. Habang break time tayo. Kasi mamaya may pasok na naman tayo mga idol. Ang dami, oh. Mabuti hindi pa nauubos ng ano, ng ibon. Kinakain ng ibon to mga idol eh. Yung mga sili. Yung mga ibon kasi mga uragon din dito. Mga uragon, ibon.
Grabe oh. Tayo nangangalahati. Ang daming sili oh. Oh, kunti pa lang nakukuha natin. Daming sili. Oh, daming sili talaga. Oh. Ano? Oh. Daming sili oh. Grabe. Oh. Kumuha na ako ng lagayan na malaki para maubos na to. Sayang. Hmm. Grabe sili. Isang puno pa lang to, mga idol. Oh. Hindi pa ako nakakarating dun sa pangalawang puno. Tatlong puno to eh. Tatlo ba? O apat? Apat na puno pala to mga idol. Ang ating sili. Ang dami ng hinog. Sarap ito pag ano, kahit nguyain mo. Sarap kay, sarap kumain pag maraming may sili ba. Ayan, oh, oh, dami. Kaso hindi ito yung pinagtiti, pinatit, yung tinitinda ng sili eh. Kasi yung sili na ito maliliit, native. Mga idol, no? Ang dami, oh. Ang dami. Oh. Kaya makatapos na tayo sa unang ano, unang batch. <laughs> Unang batch ng sili. Oh, ang dami pa, oh. Oh. Bigla na hinog lahat. Oh, ay ano pala to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na sili pala to. Anim na puno. Ang dami. Ito na mga idol ang ating nakuha sili, ano. Oh. Ang dami, oh. Oh. Ang daming sili mga idol, oh. Oh.
Yan oh. Ibababad natin ito mamaya sa suka. Sarap to sa suka eh. Ibabad. Tapos may ano, may bawang, may paminta. Ang sarap ibabad dito mamaya sa sili. Gaganahan ka kumain ito pag may maraming sili. Ah, pasok na tayo ulit. Baka mag-alauna na. Alas dose pasado pa lang naman kanina. Ah, magkakabit tayo ng net kasi may magbabalibol ngayon mga alauna. Kabit tayo ng net. Kinuha ko muna itong ating sili kasi baka maglaglagan lang, sayang. Di ba mga idol? Sayang, mahal ang sili ngayon. Eh mga idol, babay muna.